Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam niyo ba na kailangan niyo pong malaman ito dahil napakalaking tulong nito sa inyo, lalo na kung palagi kayong bumibili ng inyong mga pangangailangan. Ang balitang ito ay nakalap sa PTV News.
Kasado sa 9994, yung certain categories like medicine. Eh, kung medicine, 20% discount. Pero kung yung medicine na yun ay vatable, bukod sa 20% discount, may discount pa sa VAT exempt. So yun, ganun yun kung medicine. Kung groceries, at may groceries na sa ngayon, ma-online mo, 5% yun. Eh, kung pagkain, 20%. At kung vatable ang pagkain, 20% plus 12. Yan po yung mga, ano, yan din po yung mga categories na kailangan conscious din ang mga seniors natin at nakalaan sa 9994 at saka conscious din yung mga may-ari ng mga negosyo at nagpo-provide ng online.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!